Magmula sa sapatos, pantalon, maging sa t-shirt, at lahat ng sports apparel ni LeBron ay may nakatatak na iconic na logo ng Nike. Pero alam nyo bang muntikan na palang hindi ito mangyari dahil sa isang brand na talagang nagpasilaw sa mga mata ni LeBron dahil sa laki ng offer? Well, balik tayo sa nakaraan. Mula 2003 hanggang sa kasalukuyan ay miyembro ng Nike family si LeBron James. Kasama niya sa brand ang mga sikat na atleta kagaya nina Michael Jordan, Kobe Bryant at Kevin Durant. Sa buong 22 taon na pagsasama ng Nike at ni LeBron ay napakadami na niyang sapatos ang kanyang na-release. Ang signature shoe nga rin niya ang isa sa mga pinakasikat na mga basketball shoes sa history. Kahanay ni MJ na may Jordan, Stephen Curry sa Under Armour at iba pa. Pero bago pala ang magandang pagsasama ng Nike at ni LeBron ay may isa palang brand ang nagkumbinsi sa kanya at muntikan nang pumirma rito. Sa high school nagsimulang umukit ng pangalan si LeBron James sa basketball. Pinagkakaguluhan nga ang kanyang bawat laro at grabe ang hype na nakapalibot sa kanyang pangalan. Kaya nga kasabay ng kanyang mala-artistang status at kasikatan ay ang pagdikit naman ng mga shoe brand na nais siyang papirmahin. Magmula sa middle school hanggang high school ay Adidas ang nag-sponsor, hindi lamang sa kanya kundi sa buo niyang kupunan. Pero sa pagpatak niya ng kanyang senior year ay oras na para magpalit siya ng brand. Maganda ang timing ito dahil 18 years old na siya at malapit nang pumasok sa NBA. Tatlong brand nga ang lumapit sa kampo ni LBJ. Yan nga ang Nike, Adidas at ang Reebok. Bilang pagpapakita ng pagiging seryoso ng Reebok sa pag-sign kay LeBron ay hindi lang opisyal ng kumpanya ang nakipag-meeting sa kanya, kundi ang CEO pa mismo nila. Dumayo ito ng Cleveland, Ohio para lang makipag-usap sa mag-ina. Ayon kay LeBron, impressed na impressed nga raw siya sa meeting niya sa Reebok at kumbinsido ng pumirma sa kanila. At ang mas lalo pang nagpahanga at nagpagulat kay LeBron ay ang makalaglag pangang suhol ng Reebok sa kanya. Nag-abot daw ito ng tseke at noong tinignan ni LeBron ay nakakalulang $10 million ang nakalagay rito. Ang ganyang kalaking halaga ay talagang babago sa buhay ni LeBron na lumaki sa hirap. Sa katunayan ay sa apartment nga lang sila nakatira habang nasa high school siya at naglalaro pa. Kaya nga lulang-lula si LeBron sa halagang ito at muntikan ng kumagat. Pero ang nagkumbinsi sa kanyang huwag magmadali ay ang kanyang inang si Gloria James na sinabing magtiwala nga raw sa kanyang gut feel o kutob.
Was it always Nike?
Trav, no, it was not. It was not always Nike. I took on three pitches. I did an Adidas pitch. I did a Reebok pitch. I did a Nike pitch. The best pitch that I got, where I thought I was going to end up, Was actually Reebok at one point.
Reebok.
I went to their meeting and I sat down across from their CEO and the guys that was running basketball. I'm a senior in high school. I'm going back to St. Vincent St.
This is sick.
Mary the next day, my senior year. The guy slides over a check to me at the end of the table. It's me and my mom and Maverick Carter. And he says, if you don't go talk to any other companies, this is yours. And I look at it. I look at it. $10 million.
Oh!
I told him I need a break. They stepped out. <laughs> I need to break
Give me a 30.
I can't believe.
Give me a 30.
time out.
I can't believe.
Give me a 30.
Yeah, right.
<laughs> Matter of fact, give me a
I sat there.
I need a timeout.
My mom looked at it, and me and my mom were living in an apartment, Section 8 housing in Akron. And my mom looked at me. She said, son, trust your gut. If they're offering you this, then who knows what the other companies may offer you.
Okay, Mom.
So they came back in, boom. I said, thank you. I will definitely like to continue our conversation, but I would be remiss if I did not take those other pitches from the other companies. I may have cried on the way home because I had to leave that 10 minutes.
Yeah.
<laughs> I was like, I could have bought the building that me and my mom was living in with that goddamn money. <laughs>
Kung sakaling pumirma siya, ay bawal na itong makipag-usap sa ibang brand. Sayang yan dahil may tsansa na malaki ang offer na makuha ni LeBron sa Nike at Adidas. Kaya naman tinanggihan niya muna ang offer ng Reebok, pero ayon kay LeBron ay deep inside napapaiyak daw siya dahil sa laki ng pera na posibleng mawala. Pero matapos ang ilang buwan ay opisyal nang pumirma si LeBron, hindi sa Reebok kundi sa Nike ng 7-year $87 million ang nakapaloob sa kontrata. Pero ayon sa mga sources ay 110 million umano ang offer ng Reebok, habang 60 million naman sa Adidas. Bagamat mas mababa, mukha namang hindi nagsisi si LeBron dahil nirenew niya ang kanyang kontrata sa Nike sa isang lifetime deal na may presyong 1 bilyong dolyares. Kaya nga sa kasalukuyan, hanggang sa mga susunod pang taon ay imposible nating makita si LeBron sa iba pang brand kundi sa Nike lamang. Kayo mga idol, sa tingin nyo kaya tama ang desisyon ni LeBron na piliin ang Nike? O dapat kinagat niya na ang offer ng Reebok? Comment down below.